Dara sa taga Davao, si Angie. 20 years na nito.
Taga mental.
Ano siya, taga Pangasinan.
Ay, taga Cagayan Valley ako.
Ah, Cagayan pa rin.
Kuya Garaw.
Okay, gano'n.
Margaret,
Hoy, taali, taali, hoy. Hoy.
Uy, ando ako maka-live eh. Kami ning talong nga gilukot oh.
Hoy, akin to ha.
I'm from Cagayan Valley.
Duha lagi ka buhok ng imot eh.
Naman mo. May dagan.
Ay, wala ko na siya ta oy.
Ha?
Nang wala lagi mo nagka-shot.
Bakit ang dami niyang kinukuha?
Akin.
Ha?
Akin.
Oo, nahulog. <laughs> Ah, pag video kay gutom ko, bagong paspas og kaon <laughs> ako naman ako.
Yan. Nus. Samot na ni kita ko kung bisik.
Ha? Tanggal po lang ka na oh.
Wala na. Kinuha niya lahat.
Ipangutana bitaw mo kung gusto pa ninyo, wa mo.
سوي سوي.
Kuha na kuha eh.
فيديو. لا لا open.
Kalas. Hi. Kalas eh, kay magditso na magkaon.
هنا هنا شوفي هنا. قول هاي.
Ay, kwenta sa kong Tanawa.
Salam daw, hi. Ano na pa isa na, lingin. Mas bugat.
Magkaon siguro.
Abi na kung unsa na ipangpabutos loyo.
Sa sa kong bagay, doon ako sa kong bagay ko.
Ako man mo video, ako man ka.
عشان أنا ماما. هذا فيديو ودي أنا ماما.
Ma, ang dami niyang kinukuha. Nanay niya.
Dili, pamigayan kay binalutan na niya. Kapabalot ko
Nga, wa mo kakuhag talong, o ako lang pa tanan. Lami pagkaluto ang talong.
Sarap yung talong. Pero kinuha niya lahat.
Tinanong kasi kayo kung gusto ba ninyo, sabi niyo hindi.
Eh, sabi ko gusto ko, pero nakuha na niya lahat. Kaya kinikip ko na yun.
Hindi niya narinig. Kasi madami itong rice, ano.
Hindi siguro niya Yung katulong namin
Bakit siya ba nagpakain?
Alangan man.
no, nagliligpit.
Sol, langan man. Uy, uy. Yaman ang amo ko.
Kaya nga nagtatanong ako.
Sa lahat, oy. Sama ko to lahat. Nakaon din ako.
Kaya na ron na siya sige gungo sa iyang kuan ba?
Yan, ang gandang pakaon. Asa man akong tubig?
Hindi ba ka nang itong ba? Kung wala nagtago-tago dito, naka-green
Tubig.
Kaya nga,
Eh, 20 minutes.
20 minutes. 2 minutes.
Mots na bila.
30 minutes. Grabe naman, kumakain tayo tapos pinamadali.
Balas buhay niya.
Uwi na daw sila kasi.
Ano naman yung sundo? Ano to?
Doon raman, pwede raman nila mabaklay.
Magkain ka lang.
Pwede raman malakad mo.
Balas buhay niya.
Maglakad raman.
<coughs> Wala ka naman matanda.
Malapit lang dito. Malapit lang dito.
Ano to?
Tissue.
Ha?
Tissue yan.
Bakit hindi siya na-open?
Ay, tulak mo. Ay, anak, ganan.
High-tech ba nito, oy?
Eh, ganon. Ah, tulak mo.
Dami magjujuburit nito, eh.
Push daw. Shupi. Push.
Push and open.
And wait daw. Push.
Kamahal na, oy.
Push. Ay, magkaon ko, gutom ko.
Sabi ako na, ako na na.
Tissue ba ni siya? Gon, mura man na siya cream.
Tissue lagi eh.
Be, ano mas maganda? Yung Zara o yung pantalon niya, yung tatak niya ngayon?
Hindi pa talaga <laughs> kamabol.
<laughs> Hindi ako makamove on. Kasi hindi na tayo mag-usap eh. Hindi man tayo friend sa Facebook.
Hindi ko nakita yung Zara nga.
Na?
Hindi pa man ta uuwi, oy.
Hindi siya naka-order ng Zara.
Magkita pa tayo, oy.
Levi's lang at saka mango.
Oh, branded yung Mango, di ba?
Mango yung sa akin, Je.
Ha?
Mango. Isend mo sa
Mango na lang.
Same sa kanya ah.
messenger na ko, ha? At saka yung Levi's, may panlalaki ba sa Levi's, Je?
Angie, Angie, Angie. Pag ano sa Messenger, mag-send ka ng mga
Meron.
Hmm?
picture-picture ah.
Pag sinabi mong panglalaki,
Angie!
Oh, isend mo sa akin ba? Oh, 32. Malaki ba yung 32 mo, Cosones?
Angie, mag-send ka rin pakita ko kay Jennifer, mga kasama ko doon.
Sa akin, 32 ko.
Ah, 32 ka?
Pag mayroon kang panglalaki nga
Oo.
Ako, 32, 34 ang size ko.
Levi's, dili skinny ah.
Anong gamay man ang size diri, Je?
Angie, makinig ka. Mag-send ka tayo ipakita ko sa mga kasama ko doon.
Ang sa akin, 32, 34.
Ay, hindi na kami magsisend. Hindi na kami
Ang size
32, 34.
mag-ano sa send.
ko,
Pakita naman, uy.
Bila, pag lalaki di hindi skinny.
Oo. <laughs> Alam naman na skinny ang lalaki.
Ayaw, uy,
Hindi skinny pag lalaki.
ako lang. Nakaon man ako ng sili.
Ganda. Ano na ang siyempre. Taas na kayo.
Parang pumayat ka na ng ano.